Oh. Oh. Ah, diba?
Kaya pa ba?
Malalim pala rito sa ano.
Ready na ba mga tuhod nyo?
Paliguan na yan. Di ba? Good morning guys. Good morning sa lahat. San Mateo Rizal. Punta tayong BITBIT River sa may Norzagaray. Sa stopover namin ito S M Fairview. So, kita-kita guys. Eh, dito na tayo sa meeting place. S M Fairview. Ayan o. So, nasa S M Fairview na tayo. Pamaliwayway na. Lumiwanag na ng konti. Time check. Alas singko dos. Uh, tambay tayo konti dyan sa may kanto. Ano, follow, ano, Novelitis proper. Ah. <laughs> Dami rin ah.
Mga nasa trenta na.
Ha? San Jose del Monte, Bulacan. S M San Jose, San Jose del Monte, Bulacan. Ay, mukhang mag-stop over dito. Antay-antay sandali sa mga darating. <laughs> Ayan. Lakas ni Pres ah, tumutuloy-tuloy ah. Marami landis. Shout out sa'yo. Welcome to Bigte. Pangalan ng barangay ito, Bigte. Ayan yung uh, rotonda. Diretso, kain muna tayo. Ayan. Ayan, oh. May unggoy siguro dyan. I love Bigte. Yung marker nila oh. I love Bigte. Ayan. Bibili ng pagkain. Baonin. San Mateo. Ba. Ano pa iba? Ano, pre-site. Mukhang ano yun sa isang pabrika. Losong una. Puntang BITBIT River. Ilang kilometro kaya ito? Wow. BITBIT River.
Ayun yung galing ng Angat Dam. Yun yung labasan niya yun sa baba. Tubig nga galing ng Angat. Uh, tarik oh. Mamaya, iyak to pabalik, pauwi. Diba? <laughs> Oh. Mm-hmm. Wow. Singsag more. Hmm. Grabe. Palusong. Ah. Ah. Dalawang kilometro ata itong palusong. Oh. Itong mga kurbadang ito eh. Ayan na. Ah. BITBIT River. Ayan mga pasok. <laughs> Ito yung tulay. Oh. Oh. Ah, diba?
Ano, sina... Ang problema, yung pabalik. Kaya pa
Malalim pala rito sa ano.
Ready na ba mga tuhod nyo?
Hmm. Hanggang doon. Ito yung kaba ng BITBIT River. Hmm. Welcome to Barangay San Lorenzo. Ah, ito yung kabila, malalim oh. Ano yung nabangka. Pwede ka lumangoy dyan, punta dyan. Ayan ang kabundukan. Kaya mataas, mamaya. May baka. At bagay, yung tubig papunta ron.
Kumain na kayo? Dami na daanan dun ah. Algawan lang. Yan yung iconic. Ayan po yung iconic na tulay ng Bitbit. Pagka ganyan na yung nakukuha sa picture, alam na kaagad yung saan yan, di ba? Ano? Kasi may nagbibisikleta sa taas, tapos paliguan sa baba. Hanggang doon. Paliguan na yan, no? Di ba? Ang tao. Ganun karami pagka weekend, no? Puno. Ayun, karami. Okay. Yun. Di ba? Ang dami. Ah, mukhang uwi na, nakabihis na. Uwi na tayo maya-maya. Pababa sila kami, pauwi na yan, oh, tulay na yan. Oh.
Taas-taas to.
Ayun, no. Sa kabila kasi wala, eh, oh. Ayan yun, no. Dito na kami. Aahon na. Ihi pa, hanap na may ihian. Hop, simula ng ahon.
Ah, sir.
<laughs> Simula ng krimen. <laughs>
Oo, yung...
Ah. Grabe. Bit-bit. Ah. Ah.
Inadjust niya.
<laughs> Tigaan lang, utay-utay.
One to one to lang. Wala, kulang ang bultong ito.
Ha.
Ha? Ako nga, oh, hanggang eight lang. One to one to lang.
Aming takbo. four, five.
Huwag mo lang nga lang.
Ang speed, four, five.
Ay, nga na. Okay na. Pang lifetime, gagawin eh. Kahit wala ng grasa, hindi maalog eh.
Oo. Ah. Ha.
Wala ng grasa, pero hindi kisalog.
Hindi salog.
Hmm.
Baka hindi pirsado.
Hindi, puro ahon nga ina inatupag nun.
Oh, Diyos Maria Joseph po.
Parang inahon yun.
Oo.
Parang basag yata bearing.
Ang tunog niya.
Ano niya?
Ah, sana last na to. <laughs> Hindi ko matandaan.
Ha?
Uy, parang meron pa.
Hindi. Ah, oo. Kasi may, may bahay yun. Ayan o.
Yun na, ito may bahay oh.
May bahay yun last eh. Ayan, last na yan. Ahon pa naman ng Teresa yun.
Matarik pa to sa Teresa.
Baras.
Ha.
Nakailan ahon yun sa Baras yun?
Huh. Tanggal amat. Meron pa pala. Kala ko last na yun ah.
Ayan.
Yun oh. Ah.
Sa kurba.
Nalaman dyan sa kurbadang yan. Wala na pang bawi. Parang ahon pa eh. Ah. Ay, salamat. <laughs> Ah, kain ng dala. <laughs> Ah. Ah.
Ano lang yan? Susi ko muna. Magkano yan?
Ah, tayo muna namin yung isa namin kasama, ano sa baba.
Okay na yan! Okay na!
Ah, antayin namin yan. Ah. Ah. Kain ng dala. Ah, Paps, eh, balik na tayo rito sa may rotonda. Sa Barangay Bigti, Norzagaray. Papauwi na rin eh. Ayan o, dito kami <laughs> kanina umaga. Ngayon, pauwi na. Ayun. Mga Paps, hanggang sa muli. Salamat ah. Salamat sa panonood. <laughs>